Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ni Real Talk na nga po ni Paul Pierce si LeBron James patungkol sa Los Angeles Lakers. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating player ng Lakers ngayong season. Katulad nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, dahil nga po sa pagkatalo ng Lakers sa kanilang huling game laban sa Golden State Warriors, ay bumagsak na rin naman nga po sa thirty-six wins at thirty-two losses ang kanilang kasalukuyang record sa standings bilang ikasampung pwesto sa Western Conference. Ibig sabihin, pasok pa rin nga po kahit papano ang Lakers sa play-in tournament. At ang maganda pa dyan ay hindi rin naman nga po sila dito maaalis agad since para nga po sa inyong kaalaman, four point five games para naman nga po ang kalamangan nila laban sa ika eleven seed sa standings ng West na Houston Rockets. Bukod rin nga po dyan ay one point five games lang naman nga po ang kalamangan sa kanila na ika eight seed na Dallas Mavericks. Pero sa kabila nga po niyan ay sobrang nakaka-confuse para naman nga na po ngayon ang koponan ng Lakers. Ayon sa dating N B A superstar at ngayon N B A analyst na si Paul Pierce since napaka-inconsistent nga ng kanilang koponan. Yes, meron nga na po mga araw na isa silang ganap na contender sa pagtalo nga po nila sa ilang mga malalakas na koponan ngayong season kagaya na lamang ng Milwaukee Bucks. Ngunit mayroon na naman nga pong araw na sobrang lamya ng kanilang performance since natatalo pa nga po sila sa ibang mga team na dapat ay dinudomina ng kanilang buong koponan. Kaya dahil nga po dyan ay maging siya nga po ay hindi na rin naman alam kung mauulit muli ng Lakers ang ginawa nito last season sa pagpunta nga po nila sa Western Conference Finals. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang pumirma na nga po ng kontrata ang dating player ng Lakers ngayong season. Ayon nga po mga katrop sa kalalabas pa lang na balita ng sikat na N B A insider na si Shams Charania ng The Athletic, official na nga na pong pumirma ng ten-day contract sa koponan ng Phoenix Suns ang eleven-year veteran at dating player ng Lakers na si Isaiah Thomas. Yes, tama nga po ang inyong narinig mga katrops. Nabigyan na nga po ng pagkakataon si Isaiah Thomas na maipamalas muli sa N B A ang kanyang talento matapos siyang magpakita ang gilas sa kanyang G League team na Salt Lake City Stars sa pag-average nga po niya dito ng thirty points per game sa kanyang forty-five percent shooting. Well, kinuha rin naman nga po siya ng Phoenix Suns since nare-realize na nga po ng kanilang team na kulang sila ng point guard at playmaker sa kanilang lineup ngayong season na sinabayan pa ng pagtatamo ng injury ni Devin Booker. Kaya nakapagdesisyon nga po ang kanilang team na kunin si Isaiah Thomas pansamantala sa kanilang mga laro.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.